Trending ngayon sa social media. Paye Galang. Inulan ngayon ng pambabatikos mula sa mga netizens. Matapos ang isang social media post na nakiusap sa mga netizens na wag umano siyang ekumpara sa mga artistang low class tulad ni Kathryn Bernardo at Anne Curtis at Andrea Brillantes. Dagdag pa niya, mas classy at natural umano ang ganda niya compare sa kanila at may panglaban na umano siya. Real talk lang ha, at hindi to for content. Pero pwede ba? Huwag niyo nga akong kinukumpara sa mga low class na artista tulad ni Anne Curtis, Kathryn Bernardo, at Andrea Brillantes. At kung sino-sino pa, mas classy at natural ang ganda ko compared sa kanila. Please accept the fact na time ko ngayon at totoong may panlaban ako sa kanila. Hello, ang cheap kaya nila. Kadiri. Hindi naman ito pinalagpas ng isang content creator at vlogger na si Bea Borres. Matapos maisali ni Paye ang kanyang kaibigan na si Andrea Brillantes at ipinagtanggol niya ito. Saad pa niya nakakatawa umano si Paye dahil malakas umano ang loob niya na sabihan niyang low class at cheap si Andrea. Ang funny ni ate girl ah. Lakas ng loob sabihan yung bestie ko na si Andrea na low class at cheap. Eh siya nga wala pang napapatunayan dito sa showbiz industry. Pangit na nga, ang kapal pa ng mukha. Excuse me sis, kamukha mo si Three Finger, sa wrong turn oops, sorry my bad. Dagdag pa sa isang social media post ni Paye. It's not for content. Huwag niyo ako kinukumpara sa mga artistang low class, totoo naman ngayon pa na may laban na ako hello. Alam ko na marami ang insecure sakin, si Kathryn no. Si Andrea Ew, mas superior ako. Accept the fact na time ko ngayon. Dahil sa social media post na ito ay maraming netizens ang hindi nga natuwa at binatikos nga ngayon si Paye Galang. Sobrang laki na umano kasi ang pinagbago ng pag-uugali ni Paye matapos magpagawa ito ng kanyang ilong. Ani naman ng mga netizens. Huwag e pagmayabang ang hindi original na itsura. Ang totoong maganda e pinanganak na maganda. Hindi yung binabago ang itsura para gumanda. Ibig sabihin e mas maganda pa din. Ang binigay ng naglikha kisa sa gawa ng tao. Itong si Paye traumatic childhood niya grabe. Covenant ng dyablo sa pamilya niya nagmula sa nanay niya. Abused sila magkapatid tapos binugaw pa. Pangalan pa niya kinuha sa pangalan ng dyablo. Imbes magalit awang-awa ako sa buhay niya at bad influence kinalakihan nila. True, nagparetoke lang. Feelinggerang maganda na agad. Inilalaban ang sarili sa tunay at likas na maganda. Yung walang salamat dok. Bawal siguro magsalamin sa kanila kaya hindi niya nakikita ang sarili niya.